Mga limos!
Oh, kumusta ang buhay-buhay?
Mamatay na kayo.
Anong mamatay? Tatanungin kita. May anak ka ba? May anak ka wala?
Kahit meron, di ko sabihin.
Hoy, may sasabihin ako sa'yo. Turuan mo akong mag-upload ha.
<laughs> Upload. Upload mo yan. Sige.
Bakit mo ko tinatawanan?
<laughs> Upload mo yan.
Ba't ka tumatawa? Ha? Ba't mo ako tinatawanan? Ano ka, tanga? Gusto mong mabugbog? Kirig man lagi ka. Ha? Kirig. Ha? Ni kirig. Murag ibid. Dipintik. Ha? Ha? Kayong lahat. Kung walang pulos. Pakyo. Eh? Na. Ang yawa mo. Eh. Galit na galit ako sa inyo. Subukan niyo yung lakas ko. Ano yung narinig ko? Ha?
Baka samahan niyo, boss.
Bakit may mga putukan? Puntahan niyo! Lusubin niyo! Baka mga kasama niya yan. At sigurado patayin niyo ha. Nasagupa ko kanina. Ano? Ha? Ano? Lalaban ka pa? Anong magagawa mo ngayon? Tatanungin kita, Brad. Huwag ka nang pumalag. Sumali ka sa ano namin. Sa grupo namin. Huwag kang magdalawang isip. Hoy! Nakikinig ka ba? Huwag kang magdalawang isip. Gagawin ka ni Commander Bagnot na isang commander. Ah? Ay! Huwag mo akong pakyuhan. Gago ka pala eh. Gago ka pala eh. Gago ka pala. Huwag mo akong bastusin. Yawa ka.
Yawa ka pala. Hmm? Hmm? Huwag kang matigas. Ha? Ha? Tanga ka. Paluin mo. Yung puwet niya, suksukan mo ng kahoy.
Hayop ka?
Ah. Bababuyin ka namin hanggat gusto namin.
Bakla yung kakampi mo.
Ay, hindi mo natamaan. Ah. Ah. Bakit hindi mo tinatamaan? Baka may plano kang mag-traidor, ha? Ako talaga ang puputol sa buhay mo. Yan. Lakasan mo. Lakas pa. Ah. Ano? Ano yung mga ingay na narinig natin?
Eh, boss, hindi ko matukoy saan nanggaling yung mga tunog.
Good.
Pero may mga papunta na doon.
Sabihin mo sila. Puntahan nila yun. Dahil hindi pwedeng makuha ito ng mga kasama niya. Marami pa tayong gustong bumakitin. Intindihan mo?
Yes, boss.
Yan yung gusto ko. Hello! Yun yung tao ko. Walang magbubugo-bugo. Ha? Ha? Ah! Ba't ka, ano, ba't ka kumibo? Hindi kita tinamaan. Tanga ka pala. Ha? Gusto mong paluin kita nito? Ha? Hmm? Pero, wag, baka, ano tayo dyan? Patay tayong Commander Bagno. Ito yung bagay sa'yo. Huwag kang kumilos. Ha? Ha? Tara! Dalhin niyo yan!
Yo!
Mayo ka! Paluin mo! Paluin mo na parang kabaw!
Putang ina mo! Tayo!
Mayo ka!
Tulong! Bilisan mo!
Hoy!
Yo!
Dali! Dali mo! Yan! Ano?
Ah!
Anong magagawa mo ngayon? Ha? Lintik ka pala eh. Parang may mga nanggaling na dito.
Oo, Commander.
Ah,
Parang malinis na yung lugar.
Tulong! Oh. Tulong!
Yan.
Oh.
Yan ang gusto ko na bugbog. Yung malakas. Walang atras. Intindihan nyo? Paluin nyo yan. Ano yung mga ingay na narinig natin? Ang gusto ko
Tulungan niyo ko! Oh. Oh.
Sabi mo kami ingay!
Oh. Oh. Oh.
Ano?
Oh.
Yung gusto mo?
Oh.
Yung ganito?
Oh.
Ha? Di ka namin tinatamahan eh. Overprice ka lang. Ay, anong tawag yun? Ha?
Baraktig.
Kahit hindi tinatamaan, umaaray. Ito yung totoong tama oh. Yan.
Yan.
Yan ang totoong tama. Tama ako. Dahil tama ka rin. At tama ka. Tama tayong lahat.
Mismo!
Kaya ito, tatamaan sa akin. Kagaya nito. Ha? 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 Ano?
Tama na.
Tama nga. Kasi tama ako eh.
Oh.
Ha? Tama tayong lahat.
Oh.
Walang magagawa yung tama. Yung ginagawa yung tama, walang magagawa.
Oh.
Kasi kayong lahat ay tatamaan. Ha? Lahat ng mga hunters ay mga bobo. Walang kasing katulad. Hindi katulad ng mga bandido, mga Bisaya, o mga kidnappers na matalino. Ha? Kaya ikaw, huwag kang masyadong gago. Baka tamaan ka sa akin. Ha? Ano ka ngayon? Ha? Kayong lahat ay tatamaan sa akin. Kaya huwag kayong masyadong maging tama. Kung ayaw niyong matamaan, yung pinaglalaban yung sinasabi niyong tama. Hindi tama yan. Dahil kaming lahat ay tama. Ha? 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 Ano? Ano? Ha? Hoy, turuan mo ako mag-upload. O baka hindi ka nakakaintindi ng Tagalog. Bibisayain kita. Tudloy ko pag-upload.
Ha? Tudloi ko ha. I-upload ta ni para makitaan sa mga kauban kung yun sa ti kapag tama-tama. Pareha ni. Ha? Karon. Lami kini sakyan ning nani. Yun na no. Oh. Hinay ra ganito. Overacting ra kay ka ba? Kani oh. Kana. Diya ka ba iti? Ano ayaw palabi kay ang kamong dahil dire. Ha? Kahit ka.
Wala limos!
Bangon diya. Ha? Anya,
Oh,
kumusta ang buhay-buhay?
Mamatay na kayo.
Anong mamatay?
Mamatay na kayo.
Tatanungin kita. May anak ka ba? May anak ka wala?
Kahit meron, di ko sabihin.
Kung may anak ka, pag naging commander ka na, kukunin natin yun. At iihawin natin. Naintindihan mo? Kukunin natin yung laman loob. Naintindihan mo ko? Ikaw mismo ang papatay sa anak mo. Ha? Kaya kayo, buddy, kailangan maging listo kayo. Kailangan walang makakuha nito. Dahil tayo mismo ang kukuha at siya pa rin ang papatay sa sarili niyang anak. Ha? Magsikalat ang mga demonyo! Ha? Ha?
Oh, Oh.
Ano? Kaya mo pa ba? O kakayanin mo na lang? Baka hindi ka na magtagal. Hindi ka na abutin ng isang buwan. Kahit anong gawin mo dyan, wala kang mapapala. Tanga ka pala eh. Ha? Baka gusto mong bugbugin naman kita ulit. Ha? Kung matitingnan ito ng mga kaibigan mo, anong tumitingin ito? Hoy! Edwin! Tatanungin kita. Anong mga klaseng nilalang ang tumitingin ng video nyo? Yung vlog-vlog nyo yan. Mga walang kabuluhan. Pati kami ginagamit nyo. Ginagamit nyo kami. Bakit nyo kami binibidyohan? Mga tanga kayo. Mga bobo. Ha?
Sarap mong parusahan ng paulit-ulit ba? Yan. Bugbugin mo. Sige. Ano? Kaya mo ba ba? Isa alagad ko nga lang, wala ka nang kaya.
Bumalik ka doon.
Yun yung gusto ko sa'yo, buddy. Huwag yung mahina ka dapat. Yung suntok mo kanina, napakahina. Parang gusto mong tumulong. Halata ka lang na gusto mong tumaydor.
Buddy, tulungan mo ako, buddy.
Huwag kang magtangka kasi akong puputol sa buhay mo. Alam kong may pamilya ka.
Buddy.
Kaya huwag kang tumakas.
Oh, Commander.
Sige, idol.
Dahil mismo sa harapan mo, papatayin ko yung pamilya mo.
Tulong.
Intindihan mo?
Oh!
Sige, Brad.
Kaya huwag kang magtangkang tumaydor.
Tulong.
Dahil hawak namin yung mga pamilya nyo.
Idol.
Iisa sa inyo. Dapat walang magtangkang magbagong buhay.
Tulong.
Kasi kung gagawin nyo yan, pamilya nyong papatay namin.
Tulong.
Brad, huwag kang sumigaw. Kahit maglakas ka pa ng ano dyan, walang makarinig sa'yo.
Tulong.
Maingay!
Ay.
Ayaw namin yung maingay. Para ka ng trapo, oh.
Para ka ng kalabaw dyan.
Para ka ng trapo.
Huwag niyo na akong buhayin.
Huwag buhayin, pero naghihingi ka ng tulong, tanga ka pala eh.
Buhayin niyo ako.
Anong klaseng bobo ka?
Babalikan ko kayo. Isa-isahin ko kayo.
Eh, hindi mo maiisa ang kampo ng demonyo. Naiintindihan mo ba yun? Baka isahin kita dyan. O gusto mong isahan kita? Ha? Gusto mo? Umuulan. Bade, kumuha ka ng pagkain dun.
Oh. Sige.
Para kumain tayo. Isip mo na ko. Ano man na? Ha? Ha? Wala kang magawa. Kupal ka. Putang ina yung lahat. Bakit hindi kayo magano sa bahay nyo? Bakit kami yung inatupag nyo?
Oh, ay, kinanda mo! Alam mo.
Ha? Dapat hindi kami yung inatupag nyo. Dapat yung mga sarili nyo. Huwag kayong akyat na akyat dito sa bundok. Dahil hindi namin kayo ginagalaw. Kinukuha lang namin yung mga bata. At wala kayong pakialam doon. Dahil sa amin na yun. Bakit? May anak ba kayong nabihag namin?
Mamatay na kayo lahat.
Unang huli namin? Kinidnap namin? Di ba wala? Akyat lang kayo ng akyat dito para mabidyohan nyo kami.
Patay na kayo lahat.
Mga bobo kayo. Pati yung mga pinapatay nyo, binibidyohan nyo. Kayo yung walang kaluluwa.
Ang gumalaw!
Pati pinatay nyo, binidyohan nyo. Binaril nyo, binidyohan nyo. Mga bobo kayo. Yawa.
Patay na kayong lahat.
Mauuna kayo bago kami. Hindi nyo mapuputol ang puno. Dahil si Commander Bagnot na ang Diyos ngayon. Sa lahat-lahat ng mga commander dito.
Mga hayop kayo.
Sa bundok na to.
Pag kayo nakita ng mga kakampi ko, patay kayo.
Patay. Sinong mamatay? Baka kayo yung mamatay. Yung mga kasama mo. Takbo kang Commander Bagnot yun. Mga takot yun. Salamat lang yung mga kasamahan mo kanina. Dahil ako yung naengkwentro nila. Kasi kung si Commander Bagnot, busy pa si Commander Bagnot ngayon. At wala siyang oras para sa mga walang silbing taong katulad nyo. Naintindihan mo ako? Kawawa ka naman.
Huwag kayong...
Para kang abnormal. Ha? Ah. Ano ang ginagawa mo dyan? Paluin mo.
Lang, boss.
Ha? Bakit mga gabok yung pinapalo nyo?
Hindi, boss. Tigas na, boss.
Huwag yung gabok. Yung ano? Yung matigas. Mga bobo pala kayo eh. Kayo yung papaluin ko yan. Bobo. Mga walang utak.